Isang nakakalungkot na video po ito, mga kairing, no? <clears throat> Inubo tayo. So for today's video, mga kairing, no, nalungkot ako kasi tingin ko kasi kasalanan ko. Kasi nga, mga kairing, yung alaga ko, yung pangalawa kong alaga, nung isang araw, I think 4 days, Monday, basta nung Monday ata yun, pinaliguan ko sila, mga kairing. Tapos yung pagkapaligo ko sa kanila, paglabas nila ng CR, may mga towel naman sila, tig-isa-isa silang towel. Pero ang problema, mga kairing, bago lumabas ng CR yung mga alaga ko, instead na magpupunas-punas sila sa towel nila, hindi sila nagpunas-punas. Ang nangyari, mga kairing, grabe itong ilaw ko eh. So yung tulo ng buhok nila, tubig na galing sa buhok nila, napunta sa sahig. Doon malapit sa labas na ng CR, baga papasok na ng kwarto nila. So ayan na, nakabihis na sila lahat, mga kairing, nakabihis na. So nasa isip ko, punasan ko yung tubig, tanggalin ko yung basa ng sahig. Kaso nga lang, mga kairing, yung boss ko kasi wala pang dinner. Although yung ipapaluto lang naman niya, itlog lang at saka yung kubos, initin ko lang. Dapat, yung asawa niya sana dapat yung magluto. Kaso nga lang, masama din yung pakiramdam. Eh ako, medyo masama rin yung pakiramdam ko that time. Pero syempre, kailangan nating pagsilbihan yung ating boss. Kaya ang nangyari, tinanong ko siya kung kakain ba siya ng dinner. Sabi niya kakain siya. Luto ko siya ng itlog at saka iinit ko yung tinapay. So nawala sa isip ko na punasan ko yung basa sa may pinto ng papasok sa CR nila. So ito na yon, disgrasya, mga kairing. Yung pangalawang alaga ko, pupunta pala siya ng CR. Sa sobrang likot niya, di ko maintindihan na kailang beses na ako magsabi na pag naglakad, dahan-dahan, wag patakbo papuntang CR. Patakbo siya, mga kairing. Ibasa yung sahig. <laughs> Ayun, nadulas siya, mga kairing. Kaya pagkadulas niya, grabeng iyak niya. Kasi yung paa niya, ba ito yung paa, pag ganyan. Naganyan siya, mga kairing. Ay, naganyan o parang naganyan, something. Basta yung joint na nandito, parang na-disalign siya. <laughs> So, hindi niya matayo yung paa niyang isa, di niya paglakad kasi daw masakit. So, pinunta ng ospital, okay lang naman daw. Pagtingin daw ng x-ray, okay lang naman. Yung mga buto-buto niya, wala naman daw nangyari. So, parang nabugbog lang ba nung pagkaganon o baga napilay. Eh, wala kasing hilot dito, mga kairing. Ayan, so, from Monday until now, hindi pa siya makalakad. Kung maglakad siya, itong paa niya, ay ganun-ganon niya lang, italon-talon niya, hindi niya ilakad yung isa. Tapos, medyo namanas pa siya, mga kairing. <laughs> Alam mo yung manas na akala mo manganganak ka na, yung mga paa mo nagmamanas. Ganyan yung manas ng isang paa niya. So, parang nakukonsensya ako kasi feeling ko kasalanan ko. Kaso nga lang, anong magagawa ko? Iisa lang naman ako. Malaki lang yung katawan ko, pero iisa lang ako. Baga, Hindi ko na ipagsabay yung pagluluto, tapos magpupunas. Nawala rin sa isip ko na punasan ko pala dapat muna yon. Hindi naman ako sinisisi ng boss ko kasi nga <laughs> nagluluto naman kasi ako ng pagkain niya. Tapos sa loob ng 11 taon, ngayon lang yan nangyari. Baga 11 years na ako dito, ngayon lang yan nangyari ng ganyan. Kasi nga, di ko alam sa bata na to, ang kulit. <laughs> Ilang beses ko sinabi, pag papunta ng CR, maglalakad, dahan-dahan, titingin sa dinadaanan, huwag patakbo. Akala mo naman may humahabol. Yan, patakbo siya. Kaya ang lakas ng impact nung pagkabagsak niya, yung paa niya na ano ba. Kaya hanggang ngayon, umiiyak pa rin siya, di niya malakad ng maayos or baka takot siya na masakit daw kasi. Pero hinulot-hilot ko naman. Tapos, masakit pa daw. Namaga pa kasi, siguro parang, yung para sa atin, parang binugbog ka ba ng binugbog, kaya masakit. Kaya, makikita mo rin yung may, ano, may pasa-pasa sa paa niya. Siguro, sa pagkaganon yun siguro, pagkaganyan something. Yan, umiiyak pa yung alaga ko. So, as a yaya, nakukonsensya ako. Tapos, pinapagalitan siya ng mama niya, "Maglakad ka na, maglakad ka na, kailangan mo pumasok sa eskwela. Yung teacher mo, tawag na ng tawag sa akin, kailan ka papasok? Wala ka ng score dun, puro zero," sabi nung ano, nanay. Tapos umiiyak siya nung kinausap ko siya kanina, nung wala yung nanay niya. Sabi niya, "Galit na sa akin yung nanay ko. Kasi ayaw ko daw maglakad. Paano kung maglakad? Ang sakit-sakit." Kaya nakonsensya na naman ako, niyakap ko yung bata. Tapos, nilagyan ko ng Vicks para hilutin ko sana, para at least ba mainit-initan or malamig-lamigan yung paa niya para maramdaman niya yung ano ba sa ilalim para mawala yung manas. Kasi di rin ako marunong maghilot, mga kairing, pero sa tingin ko kasi parang may pilay siya. Kasi namaga pa eh, namanas pa nga. Kaya siguro masakit pa siguro talaga ilakad, no? Yung ibang tao kasi dito di nila maintindihan. Sabi nila, umaarte lang daw na masakit. So, pakiramdam ko talaga masakit kasi nga minsan yung tuhod ko pag natulog ako tapos nabigla akong unat, masakit nga eh. Eh, ayun pa, nadulas ng kalakas-lakas. Kaya naintindihan ko yung bata. Naiinis man ako na parang ayaw niya igalaw yung paa niya. Naintindihan ko kasi namanas kasi, so makikita mo yung pasa-pasa. Kaya alam ko na masakit. Kaya sa mga yaya dyan nga katulad ko, <laughs> sa mga OFW <laughs> dyan na katulad ko, bago kayo maggawa-gawa ng kung ano-ano, yung mga basa-basa sa sahig nyo, punasan nyo na. 'Di ba? Lalo na pag galing CR, punasan nyo na kasi mahirap, hindi man tayo papagalitan ng amo natin, pero nakukonsensya kasi ako na yung paa ng alaga ko, yung masakit pa rin, hindi siya nakapaglakad, no? Although, Hindi naman talaga ako masisisi ng boss ko kasi nga, ang dami kong trabaho, no? Pinaligo ko sila, binihisan ko, tapos pagbukas ko ng pinto, kailangan ko pang magluto. So, hindi ko maisa-isa. Kaya nga, hindi nila ako mapamadali kung anong mga gusto kong gawin. Kailangan, yung matapos ko lang, yun lang yung gagawin ko. Hindi ko pinupuwersa yung katawan ko na tapusin lahat. Diyos ko, Ginoo, mababaliw ka pag tapusin mo lahat ng trabaho, no? Kaya dapat talaga kahit papaano kontrolado natin yung bawat trabaho natin. At saka, dapat talaga, mga kairing, no, make sure natin na safe yung ating mga alaga. Kaya, mula ngayon, tulad kahapon, pinaliguan ko sila. Pag tapos na nilang maligo, tinatanong ko sila, "Tapos na ba kayo? Pag tapos kayo, tawagin niyo ako." Tapos binigyan ko sila isa-isa ng towel sa CR nila. Sabi ko, "Bago kayo lumabas, kailangan wala nang tumutulo sa buhok ninyo." Kaya ayun, natuto na sila. Sabi ko, "Gusto niyo ba na matulad kay kapatid ninyo na ano yung paa?" Sabi nila, "Hindi." Ko ayan, may towel, punasan mabuti yung buhok. Tapos bago lumabas, dapat wala nang tulo yung buhok. Para walang tubig sa sahig kasi ang dami kong gagawin, di ko kayo maisa-isa. Kaya yun yung mga bata, takot naman sila. Na sumunod naman. Bago sila lumabas ng CR, wala nang tulo yung buhok nila, na ano na nila sa towel nila kasi may tig-iisa silang towel. Ayun nga lang, it's too late. <laughs> Kasi may nadisgrasya na bago natin naisipan na pag ganunin yung mga alaga natin. Kasi nasanay na kasi ako na pag mas may basa dun sa sahig, saka ko na pinupunasan pag ano na, yung tapos ako sa trabaho ko, tapos nire-remind ko sila lagi na mag-ingat. Pero yung bata kasi na yun, ewan ko ba sa kanya. Excited siyang maglaro, excited siyang mag-CR kung anong gusto niyang gawin, no? Tumakbo. Tapos, hindi niya napansin or nakalimutan niya siguro na may tubig. Pero nakukonsensya pa rin ako kasi nga yaya ako, dapat care ko silang lahat, kargo ko silang lahat. No, dapat safe silang lahat kasi ako yung yaya nila. Pero ayun nga, hindi natin maiwasan yung disgrasya. Kaya ayan, lesson learned, mga kairing, no? Pag lumabas yung mga alaga nyo sa CR tapos may tubig-tubig sa sahig, bago kayo magluto or kung ano-ano dyan, punasan nyo muna yung basa, no? Kasi matulad sa alaga ko, although okay lang naman yung paa niya, pero ramdam ko talaga yung sakit na hindi niya pa maigalaw kasi nga sobrang bugbog doon sa pagkadulas. Pagkadulas niya sa sahig. So, ayan yung mga kairing, awareness sa ating lahat. And that's it for today's video.